Buong puso po natin ipinagmamalaki at binabahagi ang first locally funded MRI sa buong bansa.
Pinangunahan ni Gob. Daniel R. Fernando kasama sina Bise Gob. Alexis C. Castro at mga opisyal ng lalawigan ang pormal na pagbubukas ng Magnetic Resonance Imaging o MRI Section sa Bulacan Medical Center. Isa lamang ito sa mga bunga ng patuloy na pag-unlad at progresibong paglago ng ating lokal na ekonomiya. Sa pamamagitan din nito ay may mas malaking kakayahan na matugunan ang pangangailangan ng bawat Bulakenyo, lalo na pagdating sa usaping pangkalusugan.
Ito ay ginagamit mostly sa mga brain, spine, knee, muscle. Pwede rin siya sa tiyan para mas makita, mas define, mas malinaw yung mga hinahanap nating sakit sa ating mga pasyente. Ang bawat procedure, nag-a-average siya ng mga 25-30 minutes or kung mas complicated, less than 1 hour. In an 8-hour shift, makaka-accommodate tayo ng 8 to 10 patients a day. Plano namin gawin ito ng Monday to Sunday, walang pahinga, so dire-diretso tayo dun.
Alagaan po natin ito sapagkat pinagsumikapan po natin ito. Tayo po ay nasa kauna-unahang LGU sa bansa na nagbukas ng sariling MRI unit sa ating pampublikong ospital. Ito po ay open sa public at lahat po dito ay makikinabang. Congratulations to all of you. Congratulations, BMC. Maraming maraming salamat po.